Guys, meron akong i-unbox sa inyo. Ay, i-unbox talaga. Hindi ko na ako ng closing kanina. Gala-gala, nag-window-window. Ayan, bumili ako nito. Ayan, dalawa. Terno. I-ano ko dito sa ano namin dingding. Tapos bumili ako ng isa pang rolyo na wallpaper para sa kusina. Tapos, bumili rin ako ng dalawang flower pot. Ayan, baka magalaw. Ayan sila na ano ko kanina sa loob. Ayan. Nilagay ko siya doon. Tapos kinabit ko na. Ang ganda. Ganda niya. Isa. Tapos yan, oh. Dapat kasi dyan malaki. Lagay malaki kasi yung isang yan, magkakasama yan sila. Ayan, oh. Hindi pa kami kanina. Hindi pa kami, yung umalis nga kami noon na hindi naman naging maganda. Ang meron na nakalagay dito ay malaki siyang frame. Tapos yung dalawang yan, bago lang yan binili ng anak ko. Tapos ay doon niya sa may kabilang dingding nakalagay magkatabi. Ay nung bumalik kami, siyempre wala na yung frame kasi nga pinamigay na namin yun sila kasi luma na. So nilagyan namin dito para magkaroon naman siya ng tao-tao. Ayan, ganda niya, no? Katabi. Ayan. May ano dyan, no? Katabi sila dapat dyan. Guys, good morning. Today is Sunday. Ay, Sunday, Saturday. Gusto kong maggata ako ng ano, ng Kalabasa, sitaw, tapos lalagyan ko ng malunggay. Tapos meron akong tanglad, konti ng malunggay. Meron akong, tapos lagyan ko ng daing na galing sa Mindoro na hindi naman siya maalat. Bigay sa amin. Ito. Ako lang po mag-isang kakain kasi wala po ang anak ko. Meron po siyang lakad kasama ng kanyang kaibigan na galing sa ibang bansa. Meron silang lakad na grupo. Ayan, kaya ako lang po mag-isang kakain. Ako ng mga ingredients ko rito. Ayan. Lalabas ko yung iba mamaya, ilalagay ko sa labas yung mga yung mga ibang ingredients nga sa labas ilalagay. Lalagyan ko rin ng, ay, hindi siya pwedeng lagyan ng lugbati. Kasi mag-aano siya. So, gata lang po siya, malunggay, kalabasa. Huwag na yung okra. Kasi sa lawoy ko to ilalagay. Ngayon gusto ko munang magata. Yan lang siya. Ay, sorry. Yan. May pipino pa akong binili nung nag-groceries kami. Ito lang po muna. Ngayon, hindi kami nagpa-laundry kasi sabi ko ako na lang maglaba naman ng labahan. Ayan, tapos meron akong nahalo ko na ito para hindi siya masira. Ito rin kamatis. Oh. May nakasalang po ako. Ano, diba? Pasensya na po kayo sa kalat. Ganito po talaga. Ayan ito. Ito ko sila nilagay. Ito nagkukulay, dilaw agad. Ako muna ako guys, nagutom ako.
Ito lang po yung pwedeng tinapay sa akin. Ano po yung tinapay? Kasi maikot eh. Pag nagugutom ako, gusto ng ganito. Free cholesterol. Siyempre, anyway. Tapos ngayon, plano kong magluto ng ginataang kalabasa na may sitaw, may malunggay, may talong. Tapos meron akong tanglad, pinabili ako sa grocery ng tanglad. Tsaka ano, spring onions. Meron pa akong daing nung galing sa Mindoro na binigay na hindi siya maalat. So yun ang lunch ko ngayon. Lunch, then dinner, then baka bukas pa ulit guys. Kasi ako lang po mag-isa. Nandito. So thank you so much. Guys, hindi pa ako tapos maglaba. Alam niyo ba na ano, nagulat ako o nalisa sa Bisaya pa. Ito na yung lulutuin ko. Kasi bigla may bumagsak sa bubong dito sa ginagawang construction. Nasa CR ako, nagbabanlaw. Napasigaw talaga ako kasi biglang biglang bumagsak. So, siyempre ako ay nervyosa. Napasigaw talaga ako. Kaya sana huwag nang ganun next time. Hindi ko alam kung ano yung nalaglag. Basta may nalaglag. Magluluto na ako guys ng ano, yung ginataan kong ano, mag-slice ako ng mga ingredients ko. Tsaka yung ano, yung kalabasa.
Meron akong tanlad. Bumili ako kasi iniisip ko magpapakulo ako nito. So, babawas ako ng para sa aking lulutuin. Tanlad po yan. Or ano, lemongrass. Ganito sa probinsya namin, magluluto ng gata, may tanlad. Ayan. Puti natin yung pinakapuno niya. Tapos, puti-puti natin. Yan. Ganon. Tapos yung iba, tatabi ko muna siya sa ref natin ng rubber band, plastic ko. Yan. Pwede ko siya lagyan ng kamatis. Ano ba ito? Kasi marami ko kamatis. Nagulat lang. Pwede naman ito. Ginataan na may kamatis. Hindi ko talaga ako sanay magkata ng may kamatis, pero try ko lang. Kasi kung magluha ka sili, ito na lang naman yung cooking. Kasi sana naman. Masyadong malaki ang sibuyas. Hatiin natin. Kasi sobrang laki naman yan. Para magamit pa siya sa ibang alam niyo ba po na sa grocery na ko kami namimili. At ito gulay. Ayaw na ko papuntahin ng anak ko sa merkado kasi init. Tapos kung may iba pa naman kaming kailanganin, halimbawa kulang ako ng ganito, ganyan. Meron ho naman ditong malapit na Bilihan sa amin. So, dyan na lang ako bumibili. Kasi may tinda-tinda rin naman dyan ng mga gulay-gulay. Kung anong maubos sa akin, kung anong wala, anong kailangan ko. Tapos pag isda naman, dito sa kapitbahay namin, nagtitinda sila ng isda. Kasi tapos meron din sila sa palengke. Tapos meron din sila dito. Kailangan namin, kung gusto namin kumain ng isda. Ayan po. Tapos, itong talong naman. Itong talong, bigay ito sa amin. Yung iba nakain ko na. Maganda siyang talong kasi walang ano. Walang nakatira sa loob. Alam mo naman yung ano, wala. Wala akong uod. Ayan. Ang washing machine ko po ay ongoing pa. Hindi pa po ako tapos. Kasi tanghali na rin naman ako nag-umpisang maglaba. Kasi muni-muni pa ako. Nag-visit pa ako sa aking social media. Sa TikTok, YouTube, Facebook page. Yan. Kaya, tanghali na po ako nakapag-umpisa. Ayan, sitaw. Nakalimutan ng anak ko na mamalengke din. Kaya yung mga kailangan, sa grocery na lang namin bumibili. Kasi nga tag-init, mainit daw. Tapos ako lang isa. Tapos bitbit. Sa groceries na lang kami bumibili. Mga ganito, ganito. Anytime, meron namang mabibilhan sa labas. Ngayon, lulutuin ko na siya para, ano, parang gusto ko kasi, ano, isang araw pa ako gustong, kahapon. Kahapon pa ako gustong maggata. Meron naman kami dito, ano, yung sachet na panggata. Kasi malayo nga sa palengke. Yan. Kalahati lang. Titira ko ng kalahati. Para next naman. Wala po tayong magagawa kasi may edad na tayo.
Hindi na tayo masyadong ano, mag-display-display sa init. Pag lumalabas na ako pag naglalakad. Sa hapon. Mas masarap maglakad sa umaga. Ayan. Tuloy-tuloy lang yung washing ko. Sabi ko kasi sa anak ko, huwag na muna kami magla-laundry. Kasi konti lang naman. Kaya ko nang maglaba. Tsaka maganda naman yung feeling ko eh. Wala naman akong dinaramdam. Okay naman yung ano ko. Kaya ako na naglaba. Ayan. Tapos na ang kalabasa. Yan yung malunggay. Yan yung dati. Na hindi ko nung sa tapos nilagay ko sa ref. So, yun. Idikit muna ako guys bago ako magluto. Meron akong pabuhayan ng kamatis. Kaya ko yan sa kaya pang bagay-bagay ito. Ito po. Yung tinanim kong sili. Nakaharvest na ako sa tinanim kong sili. Nakaharvest na ako ng isa. Tapos ngayon, meron na ulit ng isang puno, dalawa na kami. Tapos ito yung tinanim ko yung dati na ano. Na talbo, ano to? Hindi. Yung tinanim ko dati na talbos ng kamote. Kapagluto na rin ako noon. Oo. Natikman ko na rin siya. Siya na yung buto. Kasi tatanim ko siya. Kasi yung sili ko namunga eh. Ayan siya. Kaya rin yan. Kaya rin yan. Very kalat. Okay. Ngayon ay araw ng basura. So mamaya, mag-aayos ako ng basura. Saturday kasi po ng araw ng basura. So, ayan. Ito po ang aking ihahalo. Diba? Yung instant na ngayon. Tapos, Yung daing na galing sa Mindoro na bigay pa sa akin ng kapitbahay ko, hindi pa po siya naubos. Ayan o, tingnan niyo. Ayan. Hindi pa siya naubos. So, kukuha ko nito. Ihalo ko sa gulay ng gata. Tapos, kukuha na rin ako ng konti. Hindi po siya maalat. Hindi siya maalat. Mabuti naman kasi hindi na ako masyadong maano sa maalat eh. Iwas na ako sa maalat. Ref mamaya. Ito sila. Ibabalik ko sa ref. Ayan. Meron pa akong towel sa likod dahil ako ay pawisin. Ayan. May ingredients. Ayusin natin para presentable. Presentable. Presentable naman. Diba? Ayan. Guys, ang aking mga ingredients. Ito ay luma akong siling haba kasi mayroon akong tanglad na nabili, luya, bawang. Yan. Maglalagay ko ng kamatis para may color yung aking ginataan. Kasi marami din akong kamatis. Ayan pa oh. Bigay po sa amin yan. Tapos siya ang talong, sitaw, malunggay. So, shout out guys. Shout out sa nagbigay nito. Ate, gagamitin ko na te. Bumili na ako ng ano, parang meron akong ganito eh. Nandyan lang siguro sa ano. Yan, gagamitin ko na po ang binigay mong kawali. Magagata ako ng kalabasa at saka ito. Kalabasa at marami pang iba. First time kong gamitin. Magluluto na po tayo. First time kong gamitin yung kawali. Bigay kay ate. Konting, konting, konti lang.
Ito. Ang bango. Prito ko muna siya ng kaunti. Yan. Ayan guys. Luto na po ng kanin ko. Tutunawin ko lang ito dito. Para ilagay doon. Ito pa may timplada na. Pwede na ng mga ano na yung mga kamating kasi ito pang talagang. Ay, ano na ito? Ito ano to? Ano po siya? Guys, ang bilis niya. Ilalagay ko na yung sabaw. Yan. Lagay ko na yung sabaw. Tapos yung tanglad. Tapos yung dilis.
Yan po, pakukuluan natin yan. Kumulo na. Kumulo na guys, konti na lang. Kain na tayo.